Sa auditions pa lang, ipinagmamalaki ko na kung saan ako nanggaling. At walang nagbago dyan kahit ngayon tapos na ang Starstruck. Tara, sama kayo sa aking pagbabalik doon sa lugar naming mga Igorot, sa Mountain Province.
Ang aming kahilingan sa inyo po naman, Marky, sana ay maging inspirasyon. Inspirasyon ng the whole nation, lalong-lalo na ang mga younger generation. Huwag din nating kalimutan, tumingala sa Diyos kay Kabunyan, dahil siya ang pinanggalingan ng lahat ng katalinuhan, lahat ng kagalingan.
Nasa taping ako ng Encantadia nang sinorpresa ako ni Vanessa, Jeric at Johan. Send off daw?
Ano feeling mo? Excited ka ba? Or
Excited na tsaka medyo isipin mo yung pagod ulit.
may babalikan ka ba doon?
Ano?
Yung mga kaibigan ko, oo.
I love you, Marky! I love you, Marky! Kaibigan, wala ba?
Kaibigan. Wala eh.
Ano ina-expect mo pag uwi mo? Ano ina-expect mo pag uwi mo?
Na-expect ko, may program, may fiesta doon. Ang hindi ko alam, puspusan na pala ang paghahanda para sa inaakala kong simpleng homecoming party lang.
Well, anyway, Marky, ibigay ko na sa'yo tong jacket.
Yan, Hoy, hoy, hoy.
Jacket mo naman. Galing kay Gian to kasi di ba sa
No?
Pare, iba na!
hometown.
Umasenso na, no?
Kala ko ba dati ayaw mo
Anong hiniram? Binili mo yan?
Hiniram!
Hiniram ko lang yan.
Tsaka, parang may kotse na pala.
May kotse na yun, no?
Ayan.
Tama-tama yun, ha?
Mga 13 hours ang magiging biyahe namin ni Mama papuntang Mountain Province mula GMA. Para sa iba, nakakapagod ang ganong kahabang biyahe. Pero pagkakataon ko itong makatulog ng matagal-tagal matapos ang 3 araw na puyatan. Excited na ako kasi miss na miss ko na si Lola eh.
Kagaya kong naghuhugas ng plato, ano, oh, kakanta siya. Kumakanta siya. Pag hindi kumakanta, nagtatambling doon sa kusina. Ganyan.
Si Lolo.
Hindi ko alam, tinudruwing na ang mukha ko, yung katawan ko. Pinapakita na sa akin. Ano yon? Sabi ko sa kanya. Ikaw, sabi na sa akin. At bakit na ano ka mo? Ako, gwapo ako. Hindi, malaki ang tiyan mo, yung mukha mo, sabi niya. Ayun, hindi ko makalimutan sa kanya.
At ang aking younger sister na si Bonsai.
Noon po, nagbibiro lang siya. Nagbibiro lang siya sa akin na pag nanonood kami ng Starstruck parang, Sai, akong susunod dyan. Akong susunod na i-comment ng mga council. Pero hindi ko alam na siseryosohin talaga niya. I-grab niya yung opportunity.
Parang ang pangarap ang lahat. Mula nang manalo ako, sabak agad. Ngayon nga lang ako makakauwi. Kung saan maganda ang tanawin, sariwa ang pagkain, malamig ang klima, at ang buhay, tahimik. Kahit maraming tao, malamig pa rin. Buti na lang suot ko yung jacket.
Mayor Pilian and Mayor Ganuten.
This is the mayor of Buguias and this is the mayor of Mankayan. Welcome, Marky. Kagawad of Mankayan, Macario. The municipal secretary.
Attorney Lumingkit.
Attorney Lumingkit and ano sa nga libatan sa Buguias ken Mankayan. Mega day, Auntie Carmen.